Good morning mga kabangka, dito na naman tayo, mag-update tayo sa ginagawa naming bangka na fiber. Makikita ninyo mga kabangka yung aming nagawa, tinanggalan na ng trapal kasi okay na ito. Tapos na ito mga kabangka. Bago nga pala umpisahan ang pag-update ko sa bangkang ito, ako muna ay magpapasalamat sa inyong lahat, sa aking mga avid supporters, sa silent viewers, mga viewers ko, saan man panig ng mundo, kumusta kayong lahat. Uumpisahan natin, ipapakita ko yung ating kabuuan na nagawa. Yan mga kabangka, tapos na yan yung ating palangoy na yati-yati hanggang doon sa dulo, okay na yan, pati doon sa kabila. Mga kabangka nga pala, yun yung binalutan namin na paltik. Sagad nga pala mga kabangka. Ayan, nabalot na ng fiber yan. Ang pagkabalot namin yan, 6 lang na patong mga kabangka. 6 na patong, tapos meron siyang WR na isa. Ayan, sagad yan hanggang dalawa na yan. Kaya lang medyo panay ang ulan mga kabangka, kaya nabibitin ang aming pagbabalot. Dito naman tayo sa kabila mga kabangka. Ganon din dito sa kabila mga kabangka. Ayan, tapos na rin ito mga kabangka. Ayan, ang aming isusunod ngayong araw, dito na naman kami sa kabila. Dito kami magbabalot mga kabangka. Ayan. Ang kabuuan nga pala nito mga kabangka, akyatin natin para makita natin pati yung sa budiga na ginagawa ng aming mga karpintero. Sila yung gumagawa doon sa budiga. Titingnan natin mga kabangka, akyat tayo. Nakahagdanan tayo mga kabangka. Yan. Dito tayo sa loob mga kabangka. Nilinis na nila kasi tapos na ang pagpupong nila mga kabangka. Ayan. Yan, mamasilyahin na lang yan, pero may mga kumpleto na silang mga foam. Dito tayo sa huling budiga. Ayan mga kabangka. Yan, tapos na yan mga kabangka. Kukuha na lang yan, papalapatan na lang yan mga kabangka. Ang diskarte namin dito mga kabangka, kasi kung dito sa baba magpipisto ang tao, magpa-fiber, hindi kakayanin doon mga kabangka, i-slide siya. Kailangan hindi muna ito namin nalalagyan ng ano, ng sahig, kasi dudukutin dito muna namin umpisahan. Ang gagawa nasa ibabaw dito na. Dito na kami maggagawa mga kabangka, dito kami magpapalapat hanggang sa kalahati, meron tao doon na magsasalubong.
Isang tao dito sa taas, isang tao doon sa baba mga kabangka. Yan ang aming gagawin dito. Ayan, kasi kung ang tao po lang nasa baba lang ang tao, ay hindi aabutin. Aabot, i-slide. Yan ang mangyayari. Ayan mga kabangka, malinis na dito sa likod. Ayan. Ayan. Ito dito mga kabangka, mayroon nga palang harang. Mayroon harang dito sa likod. Ito. Kapaybirin na rin ito dito kabangka. May harang para yung tubig hindi didiretso doon mga kabangka. Ayan. Yan, may harang. Papaybirin din yun mga kabangka. Para lahat ng mga gamit kung sakasakali hindi didiretso doon, hindi aabante doon sa bodega natin mga kabangka. Okay na ito dito mga kabangka. Tingnan natin sa bandang unahan mga kabangka. Yung isang ating isang palo hindi pa na itatayo dito, dito yun ilalagay mga kabangka. Dito tayo sa isang palo. Ayan. Naka-fiber na siya mga kabangka. Ayan. Ayan, 25 feet yan mga kabangka. Doon din sa kabila, ganun din. Pansinin ninyo mga kabangka, natabas na ni Foreman na Boboy ng karpintero yung kanyang mga bintana. Ayan, medyo may forma-forma na mga kabangka. Oh. Yan. Yan yung forma ng kamarote natin mga kabangka. Ayan ang ating palangoy na yati-yati, kabilaan. Ayan mga kabangka, ayan ang ating palangoy. Ngayong araw, magpupokus kaming makapagbalot doon sa paltik, sa dalawang paltik na yon mga kabangka. Pupukusan namin yon para kahit magulan, kaya maibaba na itong buwan, maibaba itong bangkang ito, wala nang problemahin doon sa likod ng mga paltik. Yung iba na may medyo may mga basag dito, yun na lang din ang aming gagawin. Pero hindi buo na papaybirin. Kung saan lang yung may basag, doon namin papalapatan. Kaya nilinis mga kabangka. Ayan. Hindi ako makaakyat doon mga kabangka kasi walang hagdanan. Pero dito na lang sa baba mga kabangka. Wala pa namang ibang pagbabago kung hindi yung natabas pa lang yung ating mga bintana at saka yung doon sa ating mga bodega mga kabangka.
Yun mga kabangka, narito tayo sa ano, nakatungtong tayo dito sa huling palti, sa dulong paltik. Ayan mga kabangka, yung ganda ng ating kamarote. Lalo na siguro ito kapag nagkaroon ng salamin at saka mapinturahan na para kumintab mga kabangka. Ayan. Maglalagay nga pala ako diyan ng railing mga kabangka, galing doon sa dulo, paikot, hanggang dito, paikot yan. Hanggang yung taas, may railing din yan mga kabangka. Pagkatapos namin gawin dito, wala na kaming ibang gagawin na mga mabigat-bigat ang gawain. Yan ang isusunod ko riyan. Railing naman mga kabangka. Gagamit tayo ng tubular at saka hindi ko lang alam kay Busing kung stainless yung ipang-ibabaw natin sa railing mga kabangka. Abangan na lang natin yon. Yan, lalatay na naman tayo. Dito tayo titingin sa kabilang side mga kabangka. Yan mga kabangka. Side by side ng bangkang fiber ang ating nakikita. Hindi lang ako umakyat mga kabangka kasi walang hagdanan pataas. Dadaan ako diyan sa mga butas. Pero hindi ko na kailangan, wala pa namang pagbabago sa loob mga kabangka. Meron pang palo na nakaabang doon sa bandang dulo. Yan. Yung dalawang palo na yun, makikita natin yan pag naikabit na mga kabangka. Mga kabangka, tatapusin ko muna ang video ito kasi baka doon kami gumawa sa kabilang bangka ni Boss. Pinakita ko lang ang mga kaganapang nagawa ng aming mga kasama at mga nagawa namin itong mga nakaraang araw, mga nakalipas na araw. Mga kabangka, maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga manonood, paki-like, comment, subscribe at paki-share na rin kung may panahon makapag-share mga kabangka. Maraming salamat sa inyo. Shout out ko pala ang aking mga kaibigan, si Giovanni Works ng Gensan, si Dongyang TV Vlog, Dongyang Vlog Kabady, si Raps TV Vlog, si Art Venture TV ng mga Dinahican, mga kasamahan ko dito, si Romel Ka-Vlogger, mga kasamahan ko dito sa Dinahican. Kumusta kayo? Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa munting channel ko. Si Jenny Ariglo, si Cedric Cuerdo, si Agidoy ng Catbalogan Samar. Yung lahat ng mga hindi ko nababanggit, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo at magandang umaga.